Fish on?
Fish on siya.
Teka lang, G. Ba't parang nagmamadali ka?
<laughs> Ayan, ayan, meron nga, meron.
Papa, yung ano mo?
Wala, ang laki nga, be.
<laughs> Uy, ang laki.
Ang laki, be.
Uy, uy.
Panalo, be. Ang laki.
Papa, ano mo?
Uy, dito, dito, dito.
<laughs>
Fish on daw siya mga gusto. Seryoso. <laughs>
Meron nga yan.
Hindi ko makuha!
Kaya, meron nga. <laughs> May huli nga yung dalaga.
Naman!
<laughs>
Ba?
Ang bigat.
Hala, lagi. Lagi. Lagi, lagi. Taas. <laughs> Ang laki.
Magandang araw mga kanguso. Welcome back to our channel. Ayan. Ngayong araw nandito po tayo sa Sebastian.
Pwede ba nadamuhan ka? Malayo.
Masayang masaya ako kasi kasama natin ang ating prinsesa. Woohoo! Ang tagal na namin hindi siyang nakakasama mag-fishing. Dahil sem break. Yan, kasama natin siya ngayon. Papunta na tayo dun sa kubo. Nagpa-reserve tayo ng kubo mga kanguso. Ang kubo po dito is 400 pesos. Ayan, may mga kubo silang bagong tinayo. Meron dito, doon, ayan. Yan ang kapaligiran.
Ang dami na namimingwit na babae din.
Pag gusto mamingwit, na magpiknik, ayan, dito meron din.
Nagpipiknik.
Ayan, dyan. Ayan, oh. Yan, ang dami nagpi-fishing. Medyo late na tayo. <laughs> Woo!
Makarami pa tayo nito, makakarami pa tayo.
Excited. Yan yung kubong pupuntahan natin, mga kanguso.
Nasa
Doon tayo pumupesto dati sa kubong yon. Ayan, oh, may nagpi-fishing doon.
malaki na sampa natin.
Oo.
May nakukuha si kuya.
Solo.
Lahat ng kubo may nakapwesto, dito lang wala. At ayan yung pinareserve natin. Ayan, oh. Yun, may nakahuli doon.
Oo.
Yun.
Soon. May net kaya yan na malagyan ng isda?
Fish on doon, oh.
Ay, meron yata.
Ah, wala, mga sira.
Ayan. Ang kapaligiran.
Nakakawit yung rito.
Ito na tayo. Pupwesto tayo sa kubo. Ayan, bababa ng aming prinsesa. Kaya, kaya?
Ayan.
Yun.
Ako nang bahala niyan.
Yung pagkain ko.
Ah. Baka ba, be? Ako'y aakyat. <laughs> Yeah. Yun si Papa. Inangat na ang cooler. Yan. Tagal din natin hindi nakapag-fishing dito.
Saan yung MC natin? Ito lang ako.
Yan. Ikaw yan. Thank you.
Salamat po.
Salamat.
Yan si Kuya, naghatid sa atin.
Ang dami nagpi-fishing, oh. Ito na lang yung huling kubo na walang tao.
Maglaro. Pwede kayo mag-ML ni Dea dito, be.
Ayan. Relax lang tayo dito, oh.
Mag-ML kami ni Dea.
May hangin. Sige, mag-ML kayo dyan. <laughs>
Lalagay ko lang dito.
Yun, oh, may kubo din sila doon. Dati walang kubo doon. Dami na nilang nadagdag na kubo. Yan. Mga kanguso, open po itong Sebastian ng Saturday, Sunday, and holiday. Yan. Ang kilo ng bangus dito, 130. Ang tilapia, 100. Ayun. Ang aming dalaga, oh. Nag-uutay na. <laughs> Masayang masaya. Yehey! Mga kanguso, ayan. <laughs> Dahil ngayon lang uli nakasama mag-fishing. Ayan, hinahanda na ni Papa yung pain para sa ihahagis ng aming prinsesa. Woohoo! <laughs> Tingnan natin kung ano ang kanyang mahuhuli. Ang tagal-tagal na hindi nakasama. Ayan, malaki daw mahuhuli. Pinagdadasal ng kanyang papa. <laughs>
Malaki yan.
Tingnan natin.
Malaki yan. Oh, game.
Oh.
First hagis.
Hala! Ay, wala nga wala.
First hagis. Oh, marunong na yan. Yes, yes.
Sige, kahit saan.
Yan dyan.
Ayan, oh. Marunong pa.
Ah, marunong pa.
Ah, kala ko nakalimot na eh. <laughs> Ayan siya.
Yan.
Unang hagis.
Bantayan mo, be.
Siya ang unang naghagis, mga kanguso.
Gumagalaw!
Sige. Malaki yan, be.
<laughs>
Alam mo na, ah.
Tagal niyang hindi nag-fishing, ngayon lang ulit.
<laughs> Tinakbo yan, be. Alam na this.
Maliit ka pa yata nung nag-fishing eh. <laughs>
Hindi ko na ulit.
Hala, paano yan?
Bakit?
Titakbo yan, be.
Eh na, si Papa magsiset up ng kanya.
Check muna.
Ano, bakit?
Ikaw meron pero feeling ko dun wala. Sabi ko wala.
Wala pa kasi sinker yan.
Excited ka naman, be? <laughs> Sa tagal mo hindi nag-fishing, na-excite ka agad makahuli. Hagis mo ulit.
Ulit.
Mga kanguso, ready na ako. Ito ang aking gagamitin. Yung sinker ko, number 30. Ang aking hook, number 12. Dalawahan, bottom. Ayan. Dito ako banda. Kasi nandiyan yung mag-ama. Ready, 1, 2, 3. Yan. Tingnan natin kung sino ang unang makakahuli sa aming tatlo. <laughs> May nahuli ako. <laughs> Woo!
Ang laki pa naman first cuts.
Sorry, ganun talaga. Try again.
Papa, ah.
Lagyan mo ulit.
First cut sana ng aming bebe.
Ano isda
<laughs>
Pwede tayo na
yun?
Di ko na...
janitor fish.
Janitor?
Oo, parang laki.
Yan, magagis siya.
Usog ka, Papa.
Ayos.
Ito pa, be.
Oh, dalawa-dalawa siya ano.
Magdalawang rod ka daw.
Ano pang ano pa eh?
Lagyan natin pain.
Nga naman pa. <laughs> Ay, naka. Oh, sweet nilang mag-ama, oh.
Alam mo, dati, nilagyan ko talaga ng pain yung ano mo, kawil mo. Ngayon, ako pa rin tagalagay ng pain. <laughs>
<laughs> Hayaan mo na pa.
Baby, nung malit ka pa, 2 years ago, ako taga-tagay talaga ng ano eh. Ng pain mo.
Pain.
Ngayon ako pa din. Go! Game!
Papa, usog ka pa pa.
Oh, ito. Ito.
Alright.
Nice, game.
Enjoy, enjoy lang tayo dito. Relax.
Kinin,
Excited makahuli o tingnan yung mga kanguso.
Oh, meron na.
Wala pa yan.
Promise, meron.
Tatakbo yan, be.
<laughs> Ay, kay Papa gumagalaw.
Ayaw ko palang mahook yan.
Ano yun? <laughs>
<laughs> Check mo na. Ang mabigat yung akin.
Aray ko. Excited makahuli. Fish on daw siya mga kanguso. Seryoso. <laughs>
Meron nga yan.
<laughs> Hindi ko makuha!
Kaya, ah, meron nga! <laughs> May huli nga yung dalaga. <laughs>
Tumatakbo na, tumatakbo.
Tumatakbo talaga.
Oo nga, ang laki niya.
Asa na? Ayan na!
Oo nga.
Uy!
Ay, ang laki. Laki, ang laki.
<laughs>
Janitor fish na naman! Wow!
Ang bigat!
Ala, lagi, lagi. Ay, lagi, taas. Ang laki.
Aray ko.
Okay lang yun sa'yo kasi janitor.
<laughs> Swerte mo sa janitor, be.
Nakadalawa ka na.
Dalawang janitor na. Ba't dito mga janitor yung mga pagkain ko?
Bawi, bawi, bebe.
Hindi ako man.
Ano pakiramdam?
Grabe. Papa. Woo!
<laughs> Pil na pil pa
Ganan.
Ano?
naman niya ang hatak. <laughs>
Wow! Aba, may kumakagat sa'yo.
Pil na pil na pa niya. O, hagis ulit.
Okay, sulit. Saan ka?
Check ko yung isa.
<laughs>
<laughs>
Ito?
Oh, sige.
Sige, kahit saan.
Sige.
Medyo takot ako dito eh.
Sige, hagis mo na. May gumagalaw dito sa rod mong isa.
Sige.
Oh.
Nice!
<laughs>
Galing. Ang galing. Nakadalawa na si Dea.
Next.
Fish on?
Fish on siya.
Teka lang, G. Ba't parang nagmamadali ka?
<laughs> Ayan, ayan, meron nga, meron.
Papa, yung ano mo?
Wala, laki nga, be.
<laughs> Uy, ang laki.
Ang laki, be.
Uy, uy.
Panalo, be. Ang laki.
Papa, ano mo?
Uy, dito, dito, dito.
<laughs>
Ang laki.
Ay, makawala yan dito pala sa ibabaw.
<laughs> Akin na, akin na, akin na.
Wow, ang laki. Mga kanguso, nahuli ni Dea.
Parang angas ko!
Ang laki, ang angas mo, be.
Wow!
Oh.
Thank you, Lord!
<laughs> Kahuli siya.
Oh, pakita mo.
<laughs> Ayan ang huli niya, mga kanguso.
<laughs> Takot pa rin ako sa isda.
<laughs>
Ang galing ng anak ko. Panalo.
Ala, nasa...
Ayos.
Angas.
Congratulations! Ako na lang! <laughs>
Okay lang yung makakakuha ka natin, mother.
Thank you, be. Mga kanguso, ayan, nakahuli ang aming prinsesa ng malaking tilapia. Maghahagis uli siya. Wait.
Oh, galing ah.
Oh, doon ang hagis niya.
Diba, dun kaya ako.
<laughs> Ayos. Woo.
Ay, kumakagat siya.
Oh, excited!
Dun.
<laughs>
Go, mother!
Wala nyo, ah.
<laughs>
Ako na to.
Ah!
Uy, laki ah. Laki ah.
<laughs> Nakatilapia ako. At least hindi na ako zero. Oh.
O, diba?
Woo! Tama niya na. Oh. Diba? Hindi na ako zero.
Nice. Pwede na yan.
<laughs> Hindi ko to papakawalan. Unang huli ko to.
Ay.
Pwede na to.
Sige. Galang, be. Oh.
<laughs>
Oh. Lagyan natin sana ilan ang huli natin. Ang laki na kay Dea.
Ang laki nga na kay Ineng.
Oo, panalo.
Pinakamalaki huli ni Bunso.
Oo, panalo.
Mga kanguso, dahil nakahuli ako, hahagis ulit ako. Hindi na ako zero. Diyan lang ako. Pang malapit lang ako. Taw-taw. Hahawakan ko na. Ito mga ano, magandang fishing, relax lang. Aantayin ko may kumibit. Mga kanguso, fish on daw siya. Tingnan natin.
Ah, meron to. <laughs>
Sige, push.
Pwede na siguro. Uy! Kulay orange, be!
Wow!
<laughs> Ay, galing!
Mga kanguso!
Oh. Papa!
Orange ang nahuli ni Papa.
Orange na yung huli ko.
Ayan. Woo!
Yay! Ibang kulay ito.
Nice catch. Mga kanguso, ayan na naman, maghahagis siya. Nakakarami na yan. Siya ang pinakamaraming huli sa amin tatlo. Ako nakakaisa pa lang.
Ay, teka lang.
<laughs>
Ayan.
Ma, usog ka, ma.
Oh, usog daw ako. Wait! Oh. Ganyan lang yan. Pero nakakalayo din ang hagis. <laughs> Nakakarami na.
Yes!
Siya ang pinakamarami sa amin tatlo. At least ako nakaisa rin. <laughs>
<laughs> Oh my God!
Si Papa nakahuli ng orange. Fish on?
Man. Pisyo na naman. <laughs> Galing.
Ang galing mo talaga, bebe.
Parang nawala.
Nawala?
Oh, nakawala na naman.
Biniwas mo ba?
Mayroon!
Oy! Kulay orange din!
<laughs> Ang angas!
Nice catch, be.
Ang galing. Nice, be.
Galing mo ah! Ikaw ang pinakamaraming
Panglima ko
Ito, taas mo, taas mo, taas mo, taas mo.
huli.
Oo, patay, patay, kita, kita. <laughs> Di ba kita?
Ayan oh.
Yan, oh. Oo, yung galing.
<laughs> Ayos.
<laughs>
orange!
<laughs> Nice catch.
Orange. Ang galing. Sige. Halika. Angat mo, angat mo. Oh, yan, oh. Oo.
Ayos. <laughs>
Eh!
Woo, ang saya-saya niya.
Diba? Nakailan na,
Galing ah.
May purple na tilapia.
panglima mo na to, be.
<laughs> Purple na tilapia. Aray ko.
Nakarami ka na, be.
Galing.
Congratulations.
Panglima ko na.
Yeah. Pang 5 niya na.
Nice catch.
Okay.
Mga kanguso, ayan, maghahagis na naman siya. Ay, grabe, panalo. Nakakarami na ng huli yan. Namiss siya ng isda. <laughs>
Nakalima na yan.
Woo!
Okay.
Nakalima na daw siya. Ayan, o, tignan niyo naman ang hagis niya.
Yan lang, ganun ang hagisan niya.
Ayun. Nakarami na yan.
Ba? Ayun na, baby, sa'yo, be.
Na?
Wala pa. Pero kinagat na kanina eh. Sige, tingnan mo nga, be.
Biwasin mo.
Biwasin mo konti. Yan, sige, biwasin mo. Ayun, mayroon nga.
Fish na naman siya.
Meron na, pisyo na naman.
Ang galing.
<laughs>
Ganito na lang muna para di siya
Ang galing naman ng aming bunso.
Ay, galing.
Ano?
Muna bang ito?
Meron nga. Uy, meron nga. Grabe na yan, be.
Ang laki, grabe!
<laughs> Oh, kuha ni, be.
<laughs> Palisin ko.
Oh, kuha ni mama. Kuha ni mo.
Ano?
Di pa, ibagin mo kay mama.
Ay.
Ang galing.
Pang-anim ko na yan.
Pang-ani mo na yan, be. <laughs>
Mama, ba't yung gumagalaw? Kaya pala mo.
Siyempre buhay.
Ano masabi mo, be? Ano masabi mo, be?
Grabe.
Oh, pakawalan mo, be.
Nakakarami na siya.
1, 2,
Malit pa eh, no?
Release ko.
3, go.
Oh.
Bye!
Ano masabi mo, be?
Grabe.
<laughs>
So, unexpected.
Next.
Pangyarta kamasa.
<laughs>
Uy, mali. Mali hawak ko.
Mga kanguso, ayan, namumuro na siya. Nakakarami na. Hahagis ulit siya.
Go.
Diyan lagi yung ano niya, oh, ang galing.
Oo, dyan lang niya pinapabagsak lagi.
<laughs> Diyan lang lagi.
Pero
Ang galing. Tiga sa ano ba, may konti. Ganun mo lang konti.
kakahuli siya dyan.
Ang dami, nakain. Anim na siya, no? Yan, very good.
Oo, naka-anim na.
<laughs> Ang galing.
Parang meron ulit.
<laughs>
Excited naman masyado.
Yan na, ayun na, be, ayun na, be, ayun na, be. Oo, ayun na, meron na, meron na yan.
Ayun, oh, may gumagalaw. Biwasin mo.
Sige. Sige.
Biwas.
Biwas konti, biwas konti. Yan. <laughs> Grabe naman.
Ang hinhin naman.
Meron nga, eh, meron yan.
Meron?
Ah.
Meron ba?
Oo, sabi ko meron eh.
Oo, talaga naman. Galing ah.
Oo, pangpito na yan yan. Pangpito na yan.
Huh.
Pang 7 niya na yan, ma.
Si Dea nakakahuli.
6, 7.
6, 7 na.
6, 7.
Ang galing. <laughs>
Ang ganda ng pagkakahuli.
O, tingin, ma. <laughs> Ay.
Puro huli ni Dea, mga kanguso.
<laughs> Ang galing.
Ano?
Ang galing ng baby natin.
Bye-bye.
Bye.
Bye-bye.
Oo.
Release natin, hindi pa siya ganun kalaki.
Ay.
Paano niyo muna?
Tarakin mo na.
Magpalaki ka muna.
Meanwhile.
Gutom na daw siya. <laughs> Habang si Papa busy mag-set up pa rin. Oh.
Wait lang, alam ko may gravy to ah.
Yan.
Ito. Siya wala. Masarap silang gravy. May gravy pa naman ako before.
Dito nag-e-enjoy din sila, oh.
Ayan na!
Pamilya mo ka. Yun, oh. May nakahuli dun. Tilapia. Fish on si Papa. Wow! Ang laki! Nice catch pa. Ayos. Ito yung batang naglalaro.
Magpapabatuan mo ako ng monay.
Papabato mo daw siya muna. Nauubos yung pain niya. Oo, ubos na naman yan.
Kinain niya!
<laughs> Mga kanguso, umulan. Yan ang kagandahan na nagrent tayo ng kubo. Nakasilong tayo. Buti na lang. Nakakubo tayo. Dahil umulan. Yan ang kapaligiran. Woo! Ang lakas ng ulan mga kanguso! Pero ang bawat isa sa kubo ay nag-e-enjoy pa rin sa pagpipishing. Ayan. Sa kabilang kubo, may patuloy na naghahagis. Buti na lang talaga tayo nakakubo. Dahil ang lakas ng ulan. Isang bata, oh.
Biglang bumuhos ang ulan. Mga kanguso, nag-enjoy na kami sa pagpi-fishing ngayong araw kasama ang aming bunso. Ayan. Masayang masaya dahil nakasama namin siya sa gitna ng panahong uminit, umulan. Ayan. Dahil dyan, uuwi na po kami. Bye-bye! God bless everyone!